Sektor ng agrikultura ang pinakamalubhang naapektuhan ng superbagyong Uwan. Kaya naman para makabangon ang mga magsasaka sa pagkalugi at pagkasira na rin ng kanilang palayan, namahagi ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan ng five hundred eighty hybrid rice seeds at six hundred certified seeds sa mga magsasaka nitong Lunes, November seventeen. Itinakda ang pamamahagi para sa dry cropping season para masimulan agad ang pagtatanim. Layon ng aktibidad na matulungan ang sektor na makabangon mula sa pinsala at makapagtanim muli ng walang dagdag gastos. Patuloy na nakakatanggap ang Municipal Agriculture Office ng mga damage reports mula sa mga apektadong magsasaka upang maiproseso ang karagdagang tulong na kanilang ipapamahagi. Nagpaabot din ng suporta ang alkalde ng Mangaldan sa mga magsasaka at tiniyak na hindi maiiwan ang sektor ng agrikultura sa panahon ng krisis. Binigyang diin din ng lokal na pamahalaan na mahalaga ang pagtulong sa agrikultura dahil ito ang nagpapatatag sa supply ng pagkain ng lokal na komunidad. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga magsasaka sa tulong na ipinagkaloob ng L G U at ng mga national agencies. Inihain ng Municipal Agriculture Office ang planong pagsasagawa ng regular na monitoring sa mga sakahan upang matiyak na nagagamit ng wasto ang mga ipinamahagi na binhi. Samantala, nagsagawa naman ng monitoring at production inspection ang D A B F A R Regional Fisheries Office one at Municipal Agriculture Office sa ibinabahaging libreng salt refinery sa Barangay David sa bayan ng Mangaldan nitong Miyerkules, November nineteen. Bahagi ito ng pagtitiyak sa kalidad ng produkto at pagsuporta sa lokal na industriya ng asin. Pinangunahan ng mga kinatawan ng D A B F A R at Municipal Agriculture Office ang pag-iinspeksyon sa pasilidad na matagal nang nagsisilbi bilang nag-iisang salt refinery sa bayan ng Mangaldan. Sinuri nila ang proseso ng paggawa ng asin at ang kakayahan ng produksyon ng mga manggagawa sa loob ng planta. Batay sa kanilang obserbasyon, nakakapagproseso ang pasilidad ng humigit kumulang tatlong daang kaban ng asin kada tao buwan-buwan. Pinuri rin ng lokal na pamahalaan ang patuloy na operasyon ng salt refinery at ang pagpapatibay ng Barangay David bilang sentro ng pagproseso ng asin sa bayan. Tiniyak ng L G U Mangaldan na magpapatuloy ito sa pagbibigay suporta at pagpapalawak ng interbensyon para sa agrikultura at sa industriya ng asin upang makasiguro na matatag ang produksyon at supply para sa komunidad. Inilunsad naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang Palay Procurement Project sa Barangay Asin East sa bayan ng Malasiqui. Kasabay nito ang Provincial Corporate Farming Rice Production Field Day kung saan tatlong daang mga magsasaka ang nakiisa. Sa nasabing proyekto, bibilhin ng pamahalaang panlalawigan ang aning palay ng mga magsasaka sa magandang halaga.
Pagtupad daw ito sa pangako ni Governor Ramon V. Guico the third sa programang corporate farming at lalo pang pag-unlad ng produksyon ng bigas sa lalawigan. Valerie Desmaya, R N G News.